Gusto lang talaga namin makapagluto ng masarap na ulam, pero bakit naman ganito?
Two.
Shoot, mare, ang lakas naman makalabas ng pawis itong pag-akay ko dito sa B M W namin. Cheers! For today's ganap nga ay nagyaya itong si Mariposa na magluluto nga daw kami ng mauulam namin. Unti-unti ko na ang nire-reveal yung mga pangalan ng Mare ko. Hayaan nyo Mare, pag nakompleto na nga yung grupo naming mga bini, papakilala ko sa inyo isa-isa.
Pa.
Papunta na nga pala kami kung saan kami magluluto. Siyempre Mare, gamit namin itong B M W namin. Cheers! Paalis na nga sana kami dito, tapos bigla ko ang naramdaman na medyo flat yung e-bike namin. At buti na nga lang din, nandito nga yung gumagawa ng e-bike.
Pinat.
Pinatingin ko na nga ito kung tama ba yung hinala ko.
Flat ba? Flat ba? Oo, flat naman na road. Meron ka ba dyan? Mano, magkano?
O, di ba mga mare, tinatanong ko nga agad kung magkano yung bayad.
O, sige, sige, thank you. Ay, umalis ka muna diyan. Hindi.
Nadala na kasi ako doon sa pinagpahanginan ko dati. Napagkamahal-mahal nga ng siningil sa akin, one hundred N T yung pahangin. Bale, ang isang gulong nga ay fifty N T, mare. Sana hinihipan ko na lang. Siya nga pala mga mare, maiba naman tayo.
Hindi.
Hindi ko nga alam kung anong tawag sa kanya, o mekaniko, electrician, barbero ba o ano mare.
Re.
Pati nga sirang cellphone at sirang gulong ng maleta o di kaya sirang electric pan ay kaya niyang gawin. Lahat na nga ata ng racket sa buhay ay ginawa na niya.
Lahat.
P M nyo na nga lang siya mare pag may problema kayo. Huwag nga lang problema sa utak at pera mare, baka hindi niya kayang gawin.
At dahil bawal ngang magluto sa dorm namin, dadayo na lang kami para magluto sa palasyo ng Mare ko. Buti pa nga itong Mare ko at nakaluwag-luwag na nga sa buhay, kaya nakakuha na nga rin siya ng condo unit dito sa Taiwan. Cheers!
Pag nagda-drive nga pala ako mare, kalma-kalma lang at dito lang tayo sa gilid.
Nag
Nakakatakot din kasi pag maraming sasakyan.
Hindi.
Di pa nga tayo pwedeng maging kwento na lang sa mga mare nating chismosa.
Nag-stop na nga muna kami dito sa tabing daan.
Kung kaninang flat nga itong e-bike namin, ngayon naman nawala na talaga ng pag-asa.
Pag
Pag-asang makarating sa kondo ng mare natin dahil nawalan na nga rin ng power itong e-bike.
ang
Sabi ko nga dito sa mare ko, wala na nga tayong choice kundi maglakad.
at
At akayin na lang itong B M W naming pagod. Nauna na nga rin pala yung mga kasama namin.
tinanong
Tanong-tanong ko pa man din itong mga kasama ko kung sino yung mas magaan sa kanila para yun yung iaangkas ko. Shoot, mare, medyo napahiya ako dun. Wala rin lang palang ibubuga itong B M W namin.
Tanggalin mo ba? Yan mo na. Hindi na ako kilala.
Pinapatay
Tanggal nga ng mare ko tong helmet ko. Ang sagot ko naman, okay nga lang yan at hindi naman nila tayo kilala. At higit sa lahat, mapapasafety pa yung buhay ko. Pagkalipas nga ng ilang oras na paglalakad namin, ay nakarating na rin kami. At agad-agad na nga rin naming sinimulan yung pagluluto. Ang menu nga pala namin ay sinigang na baboy.
Ang
Habang pinapalambot pa nga lang namin yung baboy, ikukondutor ko muna kayo.
fast forward na nga tayo mga mare.
Balik na nga ulit tayo sa niluluto namin at kumukulo na.
Nilagay
Nilagay na nga rin namin dyan yung sitaw at talong para magmekos-mekos na sila.
Pagkatapos nga ng ilang minuto na paghihintay namin, ito nagkebwar-kebwar sunan.
Kat syempre, mabalin tayo mo't ipisok daytoy kangkong tayon.
Ay kat no medyo lumuwag-lumuwagan na mabalin mo mga ipisok daytoy sinigang mixen.
Kakaikan ti may nga kutsara nga asin ay perfect dayta nga kayo ti ay kan, charis.
<laughs> Tapos,
Tapos, pag ganito na yung itsura, pwede na tayong kumain. Hanggang dito na lang. Bye!